Gusto mo to? Ah.
Opo.
Oh, sa'yo na.
Ay!
<laughs> Tinaas niya, no?
Ay, Pepe.
Hi!
Two A ong ong.
Gandang buhay. Oh, ba't may ong-ong pa? Gandang buhay lang. Hi, Kabebe. Good morning. Say good morning. Good.
No ong ong ang ang.
Eh? Rowan naman. Good morning po. Woke up like this. Si Nene kanina pa si Kuya Rowan. Kalalabas lang po namin. Nahanap niya tsinelas niya. Hinakot ni Maxi. <laughs> Tanong mo kay Max saan niya dinala. Tsaka si Ponpon, mahilig mag ano ng tsinelas.
Holog each pan.
Ah, hinulog sa fish pond. Lulutang naman yun. Ay, tignan mo si Nene, oh. Ay, ang baby ko na yan. Oh, parang di, pag ano, nasa labas to, hindi pagkakamalang ano, <laughs> magkapatid ah. Ah. No. Ay, love na love. Pero nakakahabol na si Rowan ngayon kasi na-addict na siya sa bike. Laging nagbabike kahit na mainit. Kaya na ano na siya, parang namumula na din siya, oh. Si Nene, parang naglaro na rin sa arawan. Ha? Kaya ang ganda ng color niya. Parang si Ate Chichi na. Tsinelas, <laughs> di po siya makababa-baba. Wala daw siyang tsinelas. Di ko makita. Oh, tamaan mo si Nene. Hi ka daw, Nay. Hi po, kabebe.
Hi ka daw dun. Hi po. Ikaw, hi ka daw.
Ay, tignan niyo. <laughs> Oh my God. Antok na antok pa si Rowan. Sabi ko, mad ayan no, madumi yan eh, Dodo. Tamad na tamad pa siya. Ito namang isa, ano. Ha? Masarap ng pwesto dyan sa pit ni Kuya. <laughs> Ha? Uy, ayun na. Psst. Uy. Tinatamad si Mama ngayong araw. Nakikita ko pa lang yung lilinisin doon sa loob. Ang daming kalat na naman.
Ha? Wala ka pa niyan, no? Hindi ka pa nagkakalat niyan. Ha? <laughs> Bakit ang pogi ng baby ko na yan? Ah, bakit ang pogi-pogi naman? Mm-mm. Si Kuya? Si Kuya. Tulog na si Kuya! Tulog na si Kuya Rowan!
Huh? <laughs> Eh, kasama ko kagabi tayo na.
<laughs>
<laughs> Nasaan nga lolo, kinikiliti.
Ba? Hmm.
Anong, anong sabi ni Tatan?
Katabi mo si Lolo nung wala kami? Ha?
Maklak ka daw, maklak. Sabi ni Tatan.
Hmm.
Abang lag lag bing and
Maklak.
Laklak. <laughs> Maklak ka daw, sabi niya.
Laklak daw siya. Maklak. Sa Kapampangan po kasi maklak, bingi.
Maklak ka daw, sabi ni Tatan.
<laughs> Siguro tinatawag siya, hindi sumasagot.
Hmm.
Tinawag siyang maklak.
Hindi ako maklak, sabi no.
Bingi. <laughs> Sabi niya, hindi ako laklak. <laughs> La ha?
Ha? Ha? Nakasawa, nakasawa na.
Ha? Mahilig siyang mag-ha. Sumagot ng ha? Ha?
Sabihin mo kay Tatan, hindi ako maklak, sabi mo.
Ay, tumatayo. Gusto nang tumayo. Mahangin nung sarap, no?
Mulala lang ako, sabihin mo, no?
lag lag lag
<laughs>
<laughs>
lag lag lag
Mulala ka lang, hindi ka maklak.
lag lag.
Ay, ikaw naman.
Ado, help mo ako, no? Kuha tayong mumu. <laughs> Mumu tawag na dun sa ampalaya. Siguro dahil kulubot. Ito yung nagtatawag si Max na inggit. Nakaano pa siya eh, katatali lang. Dahil, ayun, bukas yung gate. Tsaka ano, ah, hindi siya pwedeng pakawalan. Hinihit si Chuchay. Baka magalit sa kanya si, ano, Shadog. Ha?
Big O Obo
Bigna, no? Ayun, nasa kubo siya. Iniwan ko doon. Si Max, oh, nag-iingay.
Wako
Tapos si, ano, ikukulong ko pa niyan si Pretty muna dahil inhit din po siya.
Mano ka Maka Wa big ka.
Aawayin na, i, ano, Chuchay. No, no, hindi po pwede. Pag ano na, pag color, nge. Lagot ka kay Papa. Dapat yung color, ano, orange or red, ganon. Pag green, di pa, no? Next time po, no? Kasi favorite niya po yan, kinakain niya. Pag ganitong color, pwede na, mahihinog na yun.
Yun, no? Yun, yun.
Ah, eat niya daw yun. <laughs> Sabi niya, eat ko to eh. Hindi mo yan makakain. Pero wash muna natin. Pwede naman siguro yan. Wash lang.
Ay, nagdilaw na. Hintayin na lang mahinog to, gagawing ano, binhi. Tignan nyo, yung alokbate nakarating na dito. Magluluto kasi ako ng yung nakain namin sa Batangas. Bumili din kami ng maliliit na hipon. Tapos yung isda kagabi, inihaw namin, yung lapad na ano pa, nakunan pa ng video yung huling hininga niya. Yun, inihaw na kagabi ni Papa Yama. Ba? <laughs> Kaya nga no. Yun nga eh, nung una magaganda, ngayon hindi na. Sama mo nga mga yan. Tawagin mo lahat. Yan, si Ponpon, susunod. Di ko pa na-vaccine si Ponpon. Pero ano, siguro itong week na to. Kasi itatanong ko din kung magkano magpa-spay. Sili! <laughs> Hot, opo, hot. No, wag mo touch, no? Wag mo touch. Ay, mem, tatang, may nagtalya. Namitas na sili.
Kasi mama, kulay red ka mo.
Ay, papaano ko para hindi na siya <laughs> mabuntis. Mas maganda rin dahil hindi na po dadami. Ito, pwede na to. Isa lang naman kailangan ko. Kasi konti lang, uh, kalahating kilo lang. Uy! Kalahating kilo lang yung nabili naming hipon na maliliit. Hmm. Pwede na to. Tapos, sini-, niluto namin sa kamyas yung ano, isdang parang, parang G G siya eh. Yung nabili namin na nakatimba, na maliliit sa Lemery. Ewan ko lang po kung na-upload na ni Ka-Farmer yun. Basta sa tatawag. Sarap din. Tara na.
Saan, saan? Salam mo yun, tingnan ko na mama.
Uy! <laughs> Tignan nyo, inaasar niya lang lolo niya. Sige, ma- gusto mong mahulog? Ha? Kung ano yung binabawal sa'yo ngayon, yung, yung makulit po siya ngayon.
Yan o, yan o.
Nasa kakulitan talaga.
Parang mo na yung pa niya o.
Gagawin na lang ano yan, binhi.
Ay, dami ba biniya yan?
O, ito na lang.
Kapag may itong niya.
Hindi ko naman na maluluto. Masyado nang madami.
Sayang ito, tining kayo, wala rin kanya mo.
Eh, hindi ko rin abot.
Abot na eh.
Ayun, hindi ka nandiyan kayo.
Nat! Ay, ay, sili yan, be. Tara, Nat. Baba na tayo, Nat. Ano, ah, nagtuturo ng sili. Ah, sige. Hmm, hmm, mahulog ka dyan. Rowan, oh.
Okay.
<laughs> Ano yan?
Baya.
Alin?
Baya.
Ano papaya naman?
Papaya?
Opo.
Ah, ampalaya.
Oy.
Oh.
Uy, kunin mo yun.
Gusto mo to? Ah.
Opo.
Oh, sa'yo na.
Ay!
<laughs> Tinaas niya, no? Ay.
Ayaw.
Yun ang kumakain. Ano yun? Ano yan? Ano yun? <laughs> Tara na. Kunin mo yung isa na hulog.
Ha?
Kunin mo po yung isa na hulog.
Dali mo yung isa.
Tulungan tulong
May butas siya, oh. Oh. Doon, doon yung bahay ng, ayan, no?
Ah.
Oh.
Tara na. Hmm, hawakan mo to.
Yan na. Ay, nahirapan nagdala naman ini.
Ay. <laughs>
Talaga na.
Hindi kayo pwede dito. Namimitas kayo nang hindi pa dapat pitasin. Ito, pag ganito, pwede na. Pero parang may namumutas din, no?
Sinisira lang nila pala.
Ang dami. Oo nga, may sira sa ano. May sira sa baba. Yun, oh, may pula-pula na doon. Kaso dahil masyadong dikit, ang hirap pumasok mag-harvest. May makukuha na rin, pailan-ilan siguro.
Ayaw na.
<laughs> Ayun na. Tamad naman ng, tamad naman ng kasama kong bata.
Hawak.
Ayan na po ang ulam. Ayan na, yung pinates naming ampalaya. Ang bango. May gusto akong luto nito, yung may ano naman siya. Ah, pwedeng kamyas, pwedeng sampalok, yung medyo maasim-asim. Tapos nasa dahon ng saging. Niluluto dati ni Lola yon. Gusto kong ano, natempa kong lagyan ng yung dried na kamyas na nabili namin. Kaso may ampalaya. <laughs> Sabi ko baka mapait tapos maasim, no? Kaya hindi na. Ilagay ko na lang yung pinitas na ito, yung hilaw pang kamatis na pinitas ni Rowan tsaka ni Nat Nat tag-isa. Yan, kaya dalawang kamatis. Kinat ko na lang. Yan. Kaya may parang konting asim. Konti lang.
Luto na to. Bilis lang. Isda na lang. Magdi-deep fry ako ng tawilis. Man yung ulam namin kagabi. May sobra pa. Pwede pa ngayon, di pa naman nasira. Kahit di <laughs> nalagay sa ref. Tapos may kamatis kasi. Oh. Pero hindi naman sira. Sarap yan. Sobrang asim din pala ng ano, daming si Ann nagluto. Ah, maasim din pala tong dried kamyas. Ayan po ang aming ulam na isda. Inihaw. Nabili sa Lemery. Oops! <laughs> Si Rowan. Eh, ta ate oh. Patong-patong damit. Ayan, luto na ang isda. Tulog si Neo. Nasa rocker.
Shoutout mo si Nanay Milagros.
Nanay Milagros.
Oh, yan oh.
Ayan.
Laing. Mm.
Ah, galing kay Nanay Milagros from Bacolor, no, Pampanga.
Oh. Ba- Valenzuela, pero from Ligao, Albay.
Ah, Valencia. Ah, pero sabi mo galing Bacolor.
Mm. Taga Bacolor sila pupunta, pero parang Valenzuela sila.
Ah, okay. Ayan, ang laki ng atsara.
Naku, ay oh. Laing mukhang masarap ah.
Tapos, laing. Ba't may <laughs>
Lut- Lutong Bicolana din ito ah.
si Rowan.
Siyempre, una kong sasandukin yan.
Tapos, ayan yung pinritong ano, deep fry na tawilis.
Mm.
Hindi ka nagsandok nung, ay, yung iniinit ko, pinatay mo?
Mm. Mm, sunog na.
Sarap ng tulog. Tignan niyo yung pisngi. Lawlaw. <laughs>
Iyani. Sabi ng bunini.
Nagpapababa na po ang bata.
Iyani.
Nag-afternoon power nap kami dito. Pero, pagkagising niya, nagpapababa na.
Sabi ng bunini. Iyani.
Ayaw niya nang mahiga. Kaya inupo yan, ah. <laughs> Oo, ayaw niya.
Sabi ng bunini.
Ako.
Sabi ng bunini. Iyani. Sabi ng bunini. Iyani. Sabi ng bunini.
Hmm, yung sinasabi ni ate, no? Ah. Ay.
Iyani.
<laughs> Oh, oh, mm.
Sabi ng bunini.
Mm, likot.
Iyani. Sabi ng bunini. Iyani.
Hmm, chi, para kang horse.
Sabi ng bunini.
<laughs>
Hindi Yani?
Sarap ng upo, parang boss, no? <laughs> Hindi niya, hindi na kasya yung damit.
Ne?
Pinilit pa ni mama, no?
Ne? Ne?
<laughs> Ba, ano? <laughs> Nagtutupi kasi ako ng mga damit. Ang dami na ipon. No. <laughs> Diyan ka lang. Play lang kayo ni ate. No. Para matapos ko to bago tayo bumaba. Apat na laundry basket. Ayusin ko. Dumudulas. <laughs> Hmm. Ayusin natin pesto mo. Ha?
Niya.
Ayan. Maayos na. <laughs> Di na daw po siya baby. Ayaw niya nang nakahiga na talaga.
Nahuhulog!
<laughs> Bilog kasi. Ay. <laughs> Wag. Malikot kasi.
Malikot kasi yun.
Hmm. <laughs> Gugulong ka. Sige ka.
Gugulong ka. Nagugulong ka.
Oo, oh, yan. <laughs> Oh, ano?
<laughs>
Malikot ka kasi. Ha?
Gumugulong ka na.
Sumisipa-sipa. Higa kita.
Gumugulong.
<laughs> Gustong tumayo. Ate, wag na. Magpipilayan. Ah, si mama na.
Gusto mo tumaya? Gusto mo tumaya?
Wait lang. Alisin natin to. Ay, alalayan ng ulo.
<laughs> Ah. Ah.
Mm, yan. Nakahiga na siya. Iyak na yan.
Nakahiga na ka na. Kasi nagumugulong ka.
<laughs> Tawa-tawa pa yan.
Ako.
Maya-maya lang. Biglang sisigaw.
Ako.
Mabisyo na rin.
Ako. Ah!
Alam niya na yung ano niya. Gusto niya. Ipipilit niya na din. <laughs> Hmm, sarap ng pata.
Ah, di busog ka? Ah, di
<laughs> Ay, ang ingay.
busog ka? Ah, di busog ka? Ah, di tugu, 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 tugu. Busog ka? Busog ka? Busog ka? Busog ka? Busog
Ate, sabi niya, alam mo sabi niya. Ha? Ate, alam mo sinasabi niya.
Hindi.
Sabi niya, ulit-ulit si ate.
Ulit, ulit daw si ate.
<laughs> Ulit-ulit daw si ate. Ah.
Para sumigaw-sigaw ka ulit.
Ah. <laughs>
Gumugulang ka pa rin!
Oo, oh, wag bubuhatin.
Sinisipa.
Bawal pang buhatin yung baby.
Sipa-sipa mo ko.
Wag ka kasi masyadong didikit.
Alden. Dede dede ka na. Ah, dede dede ka na.
Naghingi ng ano kanina, bote.
Dede dede ka na.
Uy, tumatayo na siya. Nakakaangat.
Mm.
Mm, oh, naaangat niya.
Mm.
<laughs> Ang galing. Ayaw niya na ate, busog.
Busog ka? Busog ka?
Kanina, dumede siya sa akin, tapos umiyak-iyak.
Busog ka? Busog ka? Busog ka?
Wala na atang ano, makuha.
Ayaw mo dumede?
So, yun, tinimpla ng dede. Pangalawa niya na nga po yan.
Ayaw mo dede?
Ate, wag mo didikit sa ano mo. Saan yung takip? Akin na.
Ayaw mo dede?
Takip.
Ayaw mo dede?
Mm, mm. Dadapa na si Bunini. Ayusin natin para mag-practice siya. Nakakachamba na siya minsan eh.
Tumab.
<laughs> Dito, Rowan! Sakay na! Sabi niya kasi ni ate, big truck. Sabi ko kay Cardo. <laughs> Ay, bibilin lang kami sa bayan. Yung ano ni ka-farmer. Hindi siya nawawalan noon, Whitfield. Naubusan siya. Sakto nasa Batangas kami. Lahat ng tinanungan namin ano, drugstore, walang Whitfield. Oo, dirty na. Hindi. Ano, dirty ba? Oh, dirty na naman, no. Mm-mm. Oh, so sabit, bibili lang sa bayan.
Dito ko?
Hindi po pwede. Uy.
Ayun!
Ay, di ba kasi magpifiesta, no?
Ayun!
Ah.
Sa...
Maganda dito mag-night ano ah.
Kailan ba? <laughs> Ba't ang dumi ng salamin natin?
Yun!
Food trip na eh.
Oo nga.
Oh.
Yan! Yun, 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 yun!
Nakakita ng ano si
Ang daming
Toy, toy!
Chichi.
toy. Oo.
Toy!
Ay, si Rowan.
Oo, oo, oo.
<laughs> Toy daw, toy.
Toy, toy!
Ano na siya ngayon?
Oh.
Boy, gusto ko, di ba?
Toy, toy, toy!
O, di ba? <laughs> Ayun o, ayun o.
Toy! Toy!
Wala tayong parkingan.
<laughs>
Mapapagalitan tayo dito.
Oo, sorry.
Tingnan mo oh. Oh. Walang parking. Di natin pwedeng ihinto yung car.
Mm-mm.
Oh.
Bawal. Ay, ang dami no.
Ay, wow, nanita.
Ay, gusto ko sandok-sandok.
Smoking ball. Ay. Ay.
Ay, ang ganda ng mga damit to.
Smoking ball. Ay.
Ang sarap palang mag...
Ay, umiilaw pa oh.
Ay,
Ay.
Kita mo yun, Rowan? <laughs> Nakatanga. Nakanganga siya.
Yan ang umiilaw?
Nga nga.
Nganga. Sabi.
Oh. Ang daming ano, hindi tayo makahinto dito.
Oo, wala tayong parking, no?
Pwede naman.
<laughs> Pwede.
Maghanap ako.
<laughs> Ayan na.
Ibang araw na lang, pasyal tayo paggabi. No?
Sige.
Sige po.
Susunod tricycle.
Ay. <laughs> Mahirap po kasing mag-park dito sa bayan. Ayan na, uwi na po kami. Ay, malungkot si Rowan. Pakita mo yung face ng malungkot. Hmm, wala, hindi pala kita. Madilim na. Malungkot siya.
Mm.
Okay.
Mm. Nasaan yung sad daw? Uy, sad siya. Hindi kita. <laughs> Parang, ay, parang si Casper dyan.